Hello mga kabatang helmet! Today is a very very happy day sa lahat ng mga bagong pasok sa channel. Please don't forget to click the subscribe button at tiny bell para laging updated sa mga pinupuntahan, ina-upload, kinakain, at sinasawsaw namin ni Videographer. And for today's video, ano na? Mga kabatang helmet! Ano na, Videographer? <laughs> Ano? Hmm.
Ang daming nangyari, ah.
Nakakaloka, ang daming nangyari mga kabatang helmet, pero super overflowing ang ating timeline, no?
Ito kasi super
Ang newsfeed natin sa mga salitang kapayapaan. O, diba? Ano ba? May mga nag-hashtag ba ng kapayapaan? Pero ito nga mga kabatang helmet, ito ah, may babasahin tayo. Kung sino man ang kumukontra na magka-jowa ako, ay kumukontra sa kapayapaan. <laughs> Hoy, may binasa talaga ako mga kabatang helmet ah.
Jowa, ah.
Nakakaloka, may isa pa ako nabasa, natawa rin ako. About naman sa mga pictures daw niya. Hanapin natin. Pero ayun na nga mga kabatang helmet. Super, nagte-trending ngayon ang salitang kapayapaan, di ba, videographer?
Mm.
Kasi sino man daw ang kumukontra. Alam ko, alam nyo na rin yung issue na yan. Ba, teka, mga kabatang helmet, ha? Anuhin natin yan. Kailangan natin ng critical thinking dyan. Kasi nga, nag...
Critic, wow, critical thinking.
Oh, critical thinking yan. Pero ito na nga mga kabatang helmet. Kasi nga, di ba nga, may, may sinabi na naman si V P Sara, quote and unquote, di ba sabi, videographer, yung about nga sa confidential funds na nai-relate na rin niya sa kapayapaan at nai-relate na rin daw niya sa mga totoong kalaban daw ng bayan.
Mm. Hmm.
So, sa mga hindi pa alam, yung short video clip nung speech niya.
Mm.
So, panoorin nyo na, mga kabatang helmet.
Makinig kayo sa lahat ng sinasabi sa palibot ninyo at tandaan ninyo kung sino man ang kumukontra sa confidential funds ay kumukontra sa kapayapaan. Kung sino ang kumukontra sa kapayapaan ay kalaban ng bayan.
So, ayun na nga mga kabatang helmet. So, di ba? Sa lahat daw ng mga kumo-question regarding C F or confidential funds, eh, ano daw yun? Parang inaano ang kapayapaan, no, videographer?
Mm.
Pinipigilan ba or ayaw ng kapayapaan? At yun daw pumipigil ng ganon, eh sila daw mga totoong kalaban ng bayan. Una sa lahat, mga kabatang helmet, ito ha, sariling opinion ko lang to. Kung marami man ang hindi sasang-ayon sa opinion ko, bahala kayo. <laughs> May sarili din kayong opinion, pero ito opinion ko lang to. Based dyan sa sinabi nga, wala namang umaano, di ba, videographer? Wala namang tumututol, wala namang kumo-question ng pangmalakasan or pumipigil sa confidential funds.
Mm.
Ang gusto lang namin, ang gusto lang natin, dahil sa atin galing yan, dahil galing yan sa buwis natin, eh yung liquidation ba, yung transparency, saan ginamit? Yun lang naman yung itinatanong at patuloy na tinatanong, di ba? Nila Sen Risa Hontiveros, nila Rep uh, France Castro, Rep Manuel, di ba?
Mm. Mm.
At sin at sino-sino pa? Malamang na mga batang helmet, is kung nung isang araw, sumakay ako ng jeep, yan din naman yung topic. At yun din yung tanong ng isang ordinaryong mamamayan na saan nga ba ginamit? Saan ginamit? Pero yun nga, may nabasa na akong inilabas din ni V P Sara na parang, at meron pa nagsabi na isang senador nga na ano daw, parang hindi na daw dapat pang ukilkilin kasi daw, para naman daw sa vice president yun eh. Vice Pre- Vice President naman din daw ang gumamit.
Ah, para sa kanya.
At bakit daw ngayon, ang dami daw katanungan, ang dami daw satsat, eh ba't daw yung V P daw si V P Leni, walang tanong.
Ah.
Eh ganito lang kasi naman kasimple po yun. Pebbles. <laughs> May nabasa kasi ako, pebbles daw. So ayun na nga, ganito lang po kasi kasimple yun, Senator. Wala po kasing confidential funds sa panunungkulan ni V P Leni. Una sa lahat, hindi siya humingi nun.
For your information.
Yes, for your information, at ilang beses natin uulitin yan, ilang beses yung mm, talagang, Diyos ko, di ba sabi nga ni Sen Risa, kaya naman talagang wala nag-question nun, eh kasi wala namang confi fund si Attorney Leni Robredo, wala nga siyang hiningi.
Pebbles.
Di ba nga, hindi nga din siya binigyan ng sapat na budget? Ito lang kakarampot yung budget na inallocate sa kanya, pero na-maximize niya yon.
Mm.
Wala siyang confi funds. Excuse me! Sa dinami-dami ng mga vice president, at kung nakita niyo yung graph from News five, di ba? In-upload ko rin yan. Siya lang yung wala. Pagdating kay V P Leni, walang confi funds, walang hiningi, wala siyang hiningi ganon.
Mm.
So, eh, ano ko questionin natin? Questionin natin yung hangin. So, ito na nga, mga kabata helmet, mabalik na tayo. Ang nai-relate na si confi funds sa kapayapaan at sa kalaban ng bayan. Nakakaloka lang talaga, mga kabatang helmet.
Ang dami namang sumbat.
Parang ano ba, simple lang naman yung katanungan eh. Saan ginamit? Anong pinagkagastusan? Diba? Parang may karapatan din naman tayo magtanong, mga kabatang helmet, kasi nga, sa atin na magaling talaga yan. Sa buwis natin.
Kung makatanong ka, nang-aaway ka?
Bakit? Hindi ako nang-aaway, videographer, pero, ha?
Nang-aaway ka.
Nang-aaway ka.
<laughs> Ha?
Kalaban ka.
Kalaban ako? Eh, sa akin nga galing yan.
Oo, kasi nagtatanong hindi, nagtatanong ka, eh.
Isa ako. Ha? Ganun ba? Hindi ba ako pwede magtanong?
Oo, tanong ka ng tanong, eh.
Hindi ako pwede magtanong, Videographer. Eh, isa ako sa mga bumuo ng ConfiFunds dahil tax ko yan.
Kailangan kailangan kasing gamitin yun, eh.
Kaya nga, saan nga ginamit? Yun lang naman yung tanong.
Bakit ba tanong ka ng tanong?
Karapatan ko yun eh.
Tanong ka ng tanong.
Wala na ba akong karapatan magtanong?
Ang sama mong makatanong.
Ay, grabe naman.
Oo, hindi mo ba alam na masama yung ganyan, tanong ng tanong?
<laughs> So, parang, so parang kasalanan ko pa ngayon.
Oo.
Ay, wow. Teka, pabiktim te? Pabiktim ka.
Hindi, hindi na sino may sabi?
<laughs> Pabiktim ka, videographer?
Si sinabi ko na pabiktima ko? Hindi, ikaw ang nagsabi.
May kilala ako pa. Uh, so, ako na naman may kasalanan.
Oo, ikaw.
So, kasalanan ko pa pala magtanong.
Tanong ka ng tanong. Tanong ka ng tanong.
Karapatan ko yun ah.
Bakit? Wala naman nagku-question dati, ah.
Alam mo, wala naman dapat questionin eh. <laughs> Ano ba?
Wala naman nagku-question dati nung ako yung ano nandun.
Ah? Teka, sino ba yung kausap ko rito?
Bakit ka ta <laughs>
<laughs> Pero ito mga kabatang helmet. Alam nyo, itong this past few weeks, this past few days, oh, ganun talaga.
Wow, English.
Talaga nakita natin yung mga, alam niyo yun, yung mga contractual, yung mga per ora, per day na mga nagtatrabaho. At ito na nga, fifteen pesos na nga daw yung pamasahe. Nakakaloka, di ba? fifteen pesos na po. fifteen pesos na po. Ah, baka naman, mas mauna pang mag twenty pesos sa pamasahe kaysa bigas. Nauna pa yung pamasahe na mag twenty! Woo! Kaysa bigas.
Mas una pa nating malaman na magbente na, kaysa sa confi.
Kaya nga, mas... Ay, oo nga, no.
<laughs> Hindi siya secret.
<laughs> Pero yan nga, mga kabatang helmet, um, hindi siya sa, ano eh, alam mo yun, bakit nga daw, ewan ko ba, alam mo, al- eto mga kabatang helmet, ah, i-comment down below nyo kung ano yung masasabi nyo, ano yung stand nyo dyan.
Tanong ka kasi ng tanong.
At saka nga pala, sa mga nagtatanong bakit daw yung mga lumang videos ni Attorney Leni Robredo yung napapanood nyo ngayon, nasa na ba si Attorney Leni? Nasa Portugal lang naman po siya, nasa Madrid, Spain. Kasi, vacation time, di ba?
Oo, kasama ang?
Excuse me, private citizen na po si Attorney Leni Robredo. Kasama niya yung mga anak.
Sinong kasama niya?
Kaya ako pinopost siya mga in case you miss it ang mga videos.
Niya.
Kasi ang dami nga nagsasabi, ang dami natin naririnig na wala naman daw ginawa si V P Leni nung siya ay nakaupo. Ayan yung mga videos, ayan yung mga nagawa niya, ayan yung mga proyekto niya. Kasi minsan talaga nagbubulag-bulagan lang tayo o mga pinipili lang natin maging bulag. Kahit ito naman talaga yung nangyayari sa lipunan na may nakita naman talaga tayong ginagawa at may nagawa at nararanasan din natin, no? So, ayan na nga yung mga videos. Di ba mga kabata helmet, kung papanoorin nyo lang yung mga previous na mga videos ni Attorney Leni Robredo, talagang masasabi nyo napaka, Ang unlad na siguro ng bansang Pilipinas. Kasi nandun talaga yung napaka-organized. Talagang alam niyo yun, may pag-asa talaga na umangat tayo. At ito pa mga kabatang helmet. Dun sa mga nagko-comment, nagbibigay ng suggestion, syempre, super welcome na welcome yan at talaga tinatanggap natin yan. Pero ito, bibigyan ko lang ng puna yung isa sa mga nag-comment po na nabasa ko dyan sa comment section natin. Na bakit nga more on political yung ina-upload natin, bakit puro uh, reaction video. Ito lang yan mga kabatang helmet. Kung ayaw nyo nung content or ina-upload namin ng mga videos sa uh, regarding kay Attorney Leni Robredo or sa mga current events, sa mga napapanahon ngayon, okay lang naman na mag-skip na kayo ng channel na to. Kasi ito, talagang itong platform na to, ito yung nagiging boses ng masa. Kung ano yung boses nyo, ano yung boses natin, ano yung nararamdaman nyo, ano yung nararanasan nyo, dito sa channel na to, pwede nyong ilagay yan, pwede nyong i-express yung mga saloobin nyo. Kaya natutuwa talaga ako. Binabasa ko yung mga mahabang mga komento nyo na pareho pala kami ng pinagdadaanan. Ay, pareho pala kami ng nararanasan. Pareho kami ng stand. So, talagang nagpapasalamat talaga ako sa lahat ng patuloy nagko-comment dyan, no? Ang sarap basahin talaga, di ba, Videographer? Especially kay Sir Christian, kay Sir Me and My Music, kay Sir Easy, yung kanina, All Aleala, kay Virtual Truth, ayan, Mix U S A, ayan, mga kabata helmet, Sir Osir, na palagi.
Mm. Hmm. Sir Osir.
Ang dami mga kabata helmet, ang dami yung, ang daming mga bago. So, dadating ako dyan sa punto na lahat kayo, masya-shoutout ko rin, masasagot natin yung mga katanungan, ang dami nyo rin kasing tanong. So, nagpapasalamat pa rin kami dahil naka-attach pa rin kayo sa kung ano yung paniniwala natin, ano yung stand natin. Kasi, yun yung kailangan natin panghawakan kung talagang gusto natin magkaroon talaga ng pag-asa pa na makamit natin yung gusto nating bansang Pilipinas. So, di ba? Mga ganun, mga bata helmet. Kaya nagpapasalamat ako sa inyo sa mga patuloy na nakasupport.
Oh, thank you din po sa mga bashers, sa mga trolls, tsaka siguro sa mga supporters naman din na yung pa me medyo parang may something yung ano, yung yung comment.
Yes! Kasama yan. Yes.
Pero kasi natututo tayong mag-isip ng sabi nga
Ay, kagaya na nag-comment sa'yo kanina na ano, no, yung about sa history, ano to, parang history ba yan?
History ba 'yan? Oo.
Ganun po talaga. Sabi nga natin, history repeats itself. So, kailangan lang nating ulitin yung mga sana, di ba, na ito yung naging programa niya eh.
Tsaka Mm.
Dahil ang daming hindi alam, ang daming walang alam about sa mga nagawa talaga.
Mm.
So, ang sarap lang talaga mag-throwback, di ba? So, kanya-kanya content naman yan. Eh, di kayo upload nyo kung ano yung gusto nyo. Yes, videographer.
Tsaka kaya nga history, eh, matuto tayo sa history.
Yes, yes.
Na yung mali sa history, yung nakaraan, 'wag nang ulitin.
Huwag na nating ulitin. Huwag na nating balikan. Huwag na natin.
Kung merong maganda, matuto ta ulitin natin.
Yun ang ulitin. Oh, yun ang ulitin natin yung magandang nangyari.
At saka ano, eh, Pakakapanood natin kay V P Leni, kay Attorney Leni, prophetic yung mga sinasabi niya, eh. Prophetic?
Ang lalim videographer.
Oh, kumbaga parang, oo nga 'no.
Kasi parang, na ano niya na yan eh, na parang futuristic ba, na tipo, sabi nga nila, di ba, uy, grabe ka namang mag-overthink, parang gano'n, di ba?
Mm. Oo, pero
Pero siya kasi, naisip niya na na possible baka ito mangyari, so dapat ito yung solution.
Oo.
Ganon!
Oo, meron siyang mga solusyon, eh.
So, yes. So, ayan nga.
Pero bakit inayawan?
Hindi natin alam mga kabatang helmet, pero ayan na nga. So, tulong-tulong na lang tayo mga kabatang helmet kasi ito, hindi na to about na sabi ko, ilang beses ko na ba itong ulitin na hindi na to about kung sino yung sinuportahan mo, sino yung binoto mo.
Mm.
Ito kasi is laban na talaga ng pagiging Pilipino mo dahil sa pagmamahal mo sa bansang Pilipinas. I-comment down below nyo pa rin lahat ng mga saloobin nyo dyan. Sabay-sabay tayong magbasa, diba? At sumagot ng mga komento dyan. Sa, basta, basta stay happy, stay healthy, and stay safe tayo. As always, sabi nga sa buhay nyo, nag-helmet din ang book niyo. Keeps getting better every day. God bless everyone. Bye!
Kasama ko si Grace ngayon.